Hindi pa tapos ang laban. Nanindigan ng Intercultural Organizations Network for Solidarity and Peace o ICON S P at ang Southern Philippines Methodist Colleges Incorporated na patuloy ang kanilang panawagan para sa hustisya ni Rona May Patricio, ang biktima ng karumal-dumal na pagpatay at panggahasa sa Camp Bulatukan, Makilala. Noong October eight, twenty twenty-five, sinamahan ng Peace and Justice Team ng ICON S P si Maria Patricio, ang ina ng biktima, sa pakikipagpulong sa Makilala P N P at Provincial Prosecutor's Office upang humingi ng update sa kaso. Kasunod nito, nagkaroon din ng pagpupulong ang ICON S P at S P M I kasama si Maria upang pag-usapan ang mga susunod na hakbang para maipagpatuloy ang laban sa hustisya. It's not yet over. The quest for justice continues. Giit pa ng ICON S P. Kasabay ng panawagang ipagpatuloy ng publiko ang suporta sa pamilya ni Rona May habang patuloy ang kanilang pagbangon at paghahanap ng katarungan. Matatandaan na nabalab ang pag-usad ng hustisya para sa rape slay victim na si Rona May Patricio matapos ibinalik ng Provincial Prosecutor's Office sa Makilala P N P ang kanilang isinampa dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ayon kay Police Lieutenant Jay Sarda, ang Deputy Chief for Operations ng Makilala P N P, nakasaad sa resolusyon ng piskalya na drop and terminated without prejudice to refiling ang kaso. Ibig sabihin, maaring muling isampa ang kaso kapag may bagong testigo o karagdagang ebidensyang maisumite. Ito na ang ikalawang beses na may rape case sa bayan ng Makilala na ibinalik ng Prosecutor's Office dahil sa kakulangan ng bigat na ebidensya. Isa na dito ang kaso ng pagpatay at panggagahasa sa siyam na taong gulang na si Lady Jassy sa Barangay New Israel. Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.